Magandang araw po sa inyong lahat. Bali ngayon po, tulungan ko kayo makapag-English agad na may kasama pong about to. Okay? So dito na po agad tayo sa ating halimbawa. Ako ay tatawag sana sa iyo. Okay? Para ma-English po natin yan, kailangan po natin ng tulong ng about to. So pag tinranslate po natin itong ako ay, I was. Samantala itong tatawag sana sa iyo ay ito pong about to call you. Okay? Ngayon, ito pong salitang sana, ito lang po yung sa palagay ko na pinakamalapit na Tagalog na salita na maaari po nating ipangtumbas sa about to. Pero hindi nyo po makikita sa dictionary na itong about to ay ang katumbas po ay itong salitang sana. So dapat tandaan nyo, okay? Na kaya ko lang ginagawa po ito na itong sana ay ipinangtutumbas po natin sa about to ay para lang makita nyo ng detalyado kung paano yung pag-translate natin ng English sa Tagalog o Tagalog sa English. Okay? Para matutunan nyo ng maigi. Okay po? So, makikitandaan. Okay? So, so kung mapapansin nyo, gumamit din po ako ng salitang noon. Ibig sabihin, ang pangyayari po ng pagtawag ko doon sa aking kausap ay pangyayari sa nakaraan. At ang, sim-, ang senyales po na pang nakaraan yung ating pinag-usapan ay gumamit po ako ng linking verbs na was at saka were. Okay, na pag ang ginamit ko ay was o were, ibig lang sabihin niyan ay ang pangyayari po ay pang noon o pang nakaraan. Okay po. So magbigay pa po ako ng isang halimbawa. Ito, subukan natin to. Ang iyong mga pinsan ay lalabas sana. Okay, pag in English nyo po, your cousins were about to go out. Ganun naman po. So napaka-dali lang po kung meron tayong ganitong klaseng pattern. Kaya sana makikipag-aralan itong ating pattern na may kasamang about to. Okay? Isa pang halimbawa, si Tony ay matutulog sana. Kapag in English nyo po yan, Tony was about to sleep. Ganun lang po. Okay? Subukan naman natin itong, itong siya. Pero lalaki, edi pag lalaki, he. Kung babae, she. Siya ay, siya ay may sasabihin sana sa iyo. Kapag yan ay in English nyo, tapos lalaki yung siya, he was about to say something to you. Ganun naman po. Okay? So, sana makikipractice po itong ating, ating aralin ngayon at makikitandaan yung pattern natin at ang paggamit po ng about to para gumaling po agad kayo, okay? Sa paggawa ng English sentences na may about to. Maraming salamat po.